Magandang buhay po sa atin lahat mga kalingap, sa mapagpalang araw. Ayan, hapon na. Dahil ngayon lang medyo hindi gaano, hindi gaano mainit. Kanina, kanina, sobrang init. Alas singko na bago magkuhan yung init. Tumila-tila init, sobrang. At ito, yung ating uh, part two, yung ating mga ginawa nung nakaraan, no? Yung ating uh, vlog. At uh, walang uh, pangdapugan. So gagawa tayo ng mga simpleng dapugan lang mga kalingap. Dapugan ng ating mga manok. At yung iba hindi pa rin kasi natin na nailagay dito sa kulungan. At wala pa, wala pa tayong yero. Ayan. Wala pa tayong yero. Ayan o. Kaya ito muna pansamantala yung ating uh, tulda. <laughs> Tulda muna. Ayan, wala pa tayong uh, poultry, no, na maayos. Ayan nyo po. Unti-unti lang. Ay, hindi pa nga natin natatapos yung ating kusina, pero kailangan na nating uh, iayos yung ating mga alaga para yung ating mga tanim ay alright. At ito, ang ating uh, gagawin. Ngayon, maglalagay lang tayo ng simpleng dapugan sa may uh, uh, lilim. At yan, pasilip lang yung ating uh, haharbisin bukas. Kukunti. Yan. Kukunti lang. Yan, harbisin natin bukas. Ito, uh, ibenta natin para meron tayong pang, pang budget. Yan, oh. Hmm. Sitaw. Bataw, patani, yan. Ilako natin. Yan, okay naman, may sitaw naman mga siguro, mga kahit mga kalahating kilo. Yan, di may forty tayo kasi eighty yata. Ay, seventy ang kilo. Yan, seventy po ang kilo. Mm-hmm. Uh, anong kinakain mo dyan? Ha? Anong kinakain mo dyan, boy? Uy, anong kinakain mo? Oy. Uy, may bunga. Hmm. Yan, dito ang gate natin, dito. Hmm. Hindi pa rin natin yung gate natin. Unti-unti lang. Pala muna itong gate natin. Yan, tali. Ayusin natin to pag na tayo nakapag-ipon-ipon na ulit. Bibili tayo ng yero. Pang uh, lagay dito, kahoy. Ay, buhay bukid, no? Dami nating pangarap sa ating bukid. Ay, dami nating pangarap.
Ayos natin. Ay. Ay, ito. Nagsusunog sa kabila. Eh, yun. Ah, whew. Mahirap ay. Ah, bro, diyan ka pala. Ah, ayos.
Ayos pang ano mo ah.
Ha?
Bahay-bahay.
Oo. Wala kang pambili pa ng yero eh.
Bahay ng mga alaga.
Mm. Para yung alaga mo, dali mo dito. Alaga namin. Oh, ipato mo ano?
Hmm.
Ah, wala pa tubig, wala tubig eh.
Tali ng nylon. Tapunan. Ano, ito dapat na. Ang tali hindi makatakas sa kalabaw. Ito pa sana.
Ito lang sa likod.
Ano pa sana siya sa ito? Sabi ng malaki.
Ito sa likod.
Hindi, hindi makakita.
Parang hindi makatunaw.
Ayaw na kumain.
Kain.
Hindi pag ayaw nang kumain, no?
Mahaba yan, maganda yung putulin.
Saan?
Yun.
Oh, hindi.
Ito, three, five, eight, yan.
Abot ba? Abot.
Ha? Abot yan.
Tali pa rin na. Kalabaw.
Yan. Hindi bumagsak ng mga manok. Sobrang bigat nila, no?
Yan para.
Ayos, ah.
Balahibo ng ano ito, puti. Nakuan.
Yung lalaki.
Malaki, na red.
Ang pakpak.
Ang bawasan, kaya nagpintad man kung bawasan. Ito bago naglugo niyan.
Ano naman.
Alright. Lipad.
Hindi tayo nakaputol ng kahoy ah.
Six and a half hours later.
Ang huhuli tayo ngayon ng uh, yan, manok. Dahil ililipat na natin dito sa ating uh, uh, net, no? Mga kulungan. Ayan. Hindi kasi mahuli basta-basta. Hintayin natin uh, tumahimik sila maghapon ba? O maghapon humapon o dumapo. Ayan, oh. Yan sila. Dito na rin na umahapon, no? Dumadapog, oh, sa ating kubo. Kaya lipat natin. Yun, sa taas yung iba. Kaya na natin yung mga yan. May mangga. Hindi pa nila kung saan sila dadapog kasi doon. Parte doon, medyo malayo. Yung kanilang dapugan. Ginawa natin dapugan. Hintayin-hintayin pa natin uh, magdilim para mahuli natin yung mga sisiw para hindi tayo makita. Gaya niya, no? Yan. Baka magliparan po yan eh. Hintayin-hintayin lang natin magdilim. Maliwanag pa ang kalangitan. Subukan na natin yung yung nasa tangke. Dito sa may kubo. Baka mahuli natin. <laughs> Hindi nahuli. Hindi nahuli. Ba yan? Lumagpas. Yan, nahuli na natin yung mga sisiw. Ayos. Ay, lagay na natin sa kanilang nanay. Yan o. Yan.
Subukan ko nga, yung silawin. Uh, so muli, magandang gabi sa ating lahat at gabi na nga ating tinapos yung ating uh, paglilipat ng ating mga alaga na manok sa kanilang uh, ginawa natin o sa ating ginawang kulungan. So muli, maraming maraming salamat at naway uh, nagustuhan nyo ang ating vlog for today, no? Ang ating uh, paggawa ng uh, mm-hmm, dapugan at ganoon din yung ating uh, ginawang uh, kulungan nila na malapad-lapad para sa ganun ay makagala-gala sila. At sunod po yung kanilang uh, bahay-bahay. O, kailangan pa natin ng yero, kahoy, at mga kawakawayan. So muli, shout out sa ating mga kalingap, Team Kalingap. Shout out kay Bal, Ate Linda, Kalingap Rab, at ng buong team. Ayun, shout out sa mga aha, updated naman pa rin naman tayo, no, sa ating mga Team Kalingap. At uh, sa ating, ganoon din, sa ating mga sponsors, anonymous sponsors, silent viewers, thank you very much. God bless. Bye bye. Ingat-ingat tayo lahat. Magandang magandang gabi.